Panoorin niyo po ito. Padadamihin natin ang makakakain itong ating isang pinritong katamtamang laki ng isda. Sasarsahan po natin at lalahukan natin ng kaunting gulay. Ito po ang ibabahagi ko sa inyo. Kayo po ang nag-request ni Re. Ang mga rekado daw po na dapat kong ilahok o gusto nilang isama ko sa ulam na gagawin natin ay yung mura daw po at madaling hanapin sa palengke at kaya ng budget. So ito po ang nagawa ko. Sama-samang isda at saka may konting gulay-gulay, sasarsahan po natin. Ito lalabasan yan. Masarap! Paghiwa-hiwalayin po natin yan at nang hindi bugal-bugal. Kahit anong isda po ang natira sa inyo, de yun ang ilahok nyo. Kung ano yung mura sa palengke at uh, madaling iprituhin eh, kung ano lang yung natira, yun po ang igayak nyo. Pinong-pinong hiwa ng sibuyas, pinitpit na bawang, kinchay o sibuyas na mura, kamatis po, pamintang durog, asin, dalawang binating itlog, kalahating tasang harina. Haluin po natin yan, sama-sama. Hindi na po ako naglagay ng siling pula dahil mahal-mahal yun eh. Kamatis na po lamang para may kulay ng kaunti. Oy, prito nyo na po. Katamtaman lang po ang lakas ng apoy. Baka po kasi eh, masunog yung ibabaw, yung paligid, eh yung loob eh hilaw. Pagkatapos pa, ibaliktad nyo na. Depende po sa kapal kung gaano nyo katagal ipiprito to at kung gaano nyo katusta. Kung kayo po'y nanonood pa hanggang ngayon dito sa ating pagluluto, eh shout out po sa inyo. Pakibanggit nga po kung taga saan kayo at saan kayo nanonood nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong video na aking ibinabahagi sa inyo. Maraming salamat po. Yung pinagprituhan po ng isda ang gagamitin natin, ha. Gisa na po tayo ng ating bawang. Lagyan na po natin ng sibuyas. Lagyan na po natin ng maraming luya. Sangkutyahin sandali bago po ilagay ang ating kamatis. Dapat po'y walang kamatis eh, pero gusto ko po yung makulay kaya naglagay ako ng kamatis. O lagyan na po natin ng curry powder. Pagkatapos yan eh, tubigan po natin, sabawan natin ng katitek. Lagyan na po natin ng patis. At lagyan nyo rin po ng konting pamintang durog. Pagkatapos po, kung gagamit po kayo itong flavoring, yung ating Knorr powder, eh di maglagay po kayo, hindi kinakailangan ha. Baka po matuyo, maglalagay na ako ng sabaw ha. Isang tasang tubig po yung aking inilagay. O pagkatapos niyan eh, pakukuluin po natin yan. At kapag ka ito, pagkatapos po ng dalawang minuto eh, kumukulo-kulo na. Lalagay na po natin itong ating gata. Ito po ay kalahating lata po ng coconut milk itong aking inilagay at natira lang ng isang araw. O haluin po natin yan at yan din po ay pakukuluan natin. Timplahan nyo na, tikman nyo at kung maayos na panlasa eh, de tumigil na po kayo dyan. Ako po'y maglalagay ng konting asukal, katitek. Kung ayaw nyo pong maglagay ng asukal, nasa sa inyo na po yun. Ayos din naman po kung wala eh.
Haluin nyo po sandali, ilakas nyo na po yung apoy at nang kumulo agad nagugutom na ako. O di ba, lalagyan natin ng konting gulay kung ano pong meron kayong berde katulad nito. Maraming dahon ng malunggay ang ilagay nyo nang sumarap-sarap at maging masustansya at nang makakain ng mga anak nyo ng masustansyang may sarsa. O pagkatapos po niyan ay kung gayak na kayo at kakain at nandyan na sa hapagkainan ng buong pamilya, eh de, ilagay nyo na po itong ating pinritong isdang tortang tostadong tostado. At huwag kalimutan ang siling labuyo para may konting sipa po, talagang papawisan kayo sa pagkain itong ating ginawa. Eh talagang para-paraan lang, yung isang katamtamang laki ng piniritong isda eh, nagawa natin ng paraan at sinarsahan natin at nakita nyo naman eh, talagang palagay ko eh, magugustuhan nyo po yan. Sa araw-araw po na pagbabahagi ko sa inyo ng ulam, sana po eh, kahit papaano eh, meron kayong napupulot na isasalit nyo sa pang-araw-araw na kiniluluto nyo sa inyong pamilya, katulad po ni Ray. O hindi na po siguro masama yung kinalabasan ng ulam natin. Yan po ang request ng iba. Ang mga rekado po daw ay mga simple, madaling hanapin at mura-mura ng kaunti. O yan na po nilabasan. Bukas, sasarapan po natin. Basta, mag-comment po kayo din sa baba at susundan ko at yun ang lulutuin natin. Okay po, Ronbilaro!